Ayan po mga katrabaho. Umuulan na naman tayo, umuulan naman araw ng Lunes, no. Ayan, medyo masama na naman yung panahon. Buti hindi naman masyadong ano, kalakasan yung ano, kumbaga paambon-ambon lang mga katrabaho. Kaya ayan, kahit papaano nakakapagpalitada na tayo rito. Ayan, ginagawa natin, pinapauna muna natin yung palitada dito sa garahe para pag na, oy, diretso yun, ano? Diretso yun yung ano ha, para pag dinikit ko yung tubular dyan, yung walang singaw ha. Hanggang dun sa may ano ha, dito sa taas, lalo-lalo na yung pagkapitan ng ano, ng tubular, yung didikitan na walang singaw. Ayan o, nagpapalitada na sila. Ha? Pinapauna ko na muna yung palitada dahil kung hindi kasi pagpapalitada kagad, halimbawa magyiyero na tayo rito or maglalagay na tayo ng mga tubular, mas mahihirapan tayo pag nagkalagay na yung mga tubular natin at tapos magyiyero na tayo, yung materialis natin ay may ano, maraming masisira o maraming malalagyan na ng simento, marurumihan, no? At least ganyan, mas maginhawa sila magpalitada pag wala pang nakatrases mga katrabaho. Ayan, huli na lang natin yung ano natin dito. Kaya itong buong palibot nito ng garahe natin ay ipapaano muna natin, pa-plastering muna bago tayo maglagay ng mga tubular natin. Para mas lalong mapadali yung trabaho at magandang tingnan, no? Malinis.
Trabaho, nahulog yung katrabaho.
Ayan, si katrabaho daw ay nahulog, no? Ayan, nung nakaraang araw pala ay nahulog tayo.
Sa katrabaho, kahulog.
Yung hindi naman natin na ano, sinasadya, no?
Opo, ano na yan, shooting lang yun.
Shooting lang daw, sabi ni Boss Berlon, ayan.
Katol, ilalagay sa hulog yung trabaho kaya nahulog.
Ha? Ayan, oh, laki nung ano natin, oh. Ayan, ang haba po ng yero natin dito, nasa 13.7 yata, no? Ang haba ng yero na kakabit dito. Pero yung in-order natin yero dito ay talaga ano, mahaba siya, isang buo siya, no? Wala tayong dugtong dito, mga katrabaho.
Tablado.
Bali, naka ano na tayo dito. Nakailang days na ba tayo dito sa bubong? 4 days. No?
Nasa 4 days, oh, dire-diretso, dire-diretso.
Oh, 4 days na. Yung, kung dire-diretso tayo nito, nasa 4 days na po or maglilimang araw yata, no? Kaya lang dahil mula, pero nung nakaraang linggo, kung di lang umulan, eh baka tapos na yan, baka nagkakabit na tayo ng yero.
Sa trabaho. Basta di na nahulog, okay lang yan.
Punta mo na itang kahit yan.
90, ano.
190.
Gata-gata na pa.
<laughs> Baliktad yung gutter at yung babo. <laughs> Baliktad yung gutter, ara. Pasubahin daw.
Ang sumubang
Ayan, oh.
Ate di ay patang kapigay ko rin ang
Then, maputo na kanyan din bakal na rin.
ano sabi magpakanyo rin na tangkay na. Pang mo gini na.
Oo. Ayan, mga katrabaho.
Pala yun. Hindi mo binigyan ako.
Yung kaya na kanya niyang kaya ngarap, 12 kanyang sinepa na. Mula kang babo, 12.
Ate ne po tayo 12 ya.
Uy, takya talalam.
Talala.
12 inches. Inches siya kanto. Yung pagitan. Ay ano, yung sukat mula sa ilalim hanggang taas. Ayan o, mga katrabaho, napakalalaki.
12 lang tangkay na.
Na?
12 lang.
Oo. Ayan. Tibay, no? Trabaho, parang, oh. Kahit na mag-basketball ka rito, mag-dribble ka ng bola.
Gini. Apa nih pamulai? Ini ito, lalo kami, sakto ko na.
Uy, spa yun na mo rito. Kami ito kami tanggal ya. Ano?
Wala din tatanggal ito. Wala makapin.
Sige. Weldingan na rin yan. Masukat.
Magkita sawar no sa lilo mo rin kahit mo, masira lang agad eh.
O, video mo na kasi.
Ah, kayo naman pala ito, pamo eh, pasebay itang babo. Na? Ah, okay, tanan na yan. Alipabo nang din ako saan magpauki niya, mante oh. Kapot, ah, kaya na, puti niya, ayari yan. Siguro niya, niya kinain eh. <laughs> Kaya pila niya simento yung bin.
Lima.
Lima. Na? Oh, tsaka pakapinong kay kay. Pota, tsaka ano, sa kilikili, ne. Yung mga kilikili, huwag nyo hayaan magkakabalahibo. Yan ang importante sa mga ano, yung mga architect, yan ang gusto nilang tinitingnan, yung mga sa sulok-sulok na makikita nila talaga maano yung palitada, maayos. Yan ang importante diyan. Kahit malayo ka pa lang, kita mo na maayos yung palitada. Yung bubong tama ako, utsutan mo na yun. Na? Tatagya. Ayan na. Hanggang kareta nga lang tukod na. Kareni nga lang tukod. Eh magkaya. Eh magbayok. Ayan o, napakatibay daw, sabi nung ating mga welder oh. Hindi man daw siya ano, kumakalog. No?
Ano, gandang palitada ni George, oh. Talagang pandayo. Pwedeng pang ano to. Pag ano, George, yung ano, tabasin niyo yung pag sa dugtungan para pag nag-ano ka. Pwedeng pinag-ano, kukunin mo, ah. Yung halo, oh. Yun, sayang. Kahit pang rebukada lang yung pwede yan. Oo nga, pati yun doon, oh, kunin mo. Yung lahat ng pwede, kunin mo. Eh, sir John George, walang singaw yan. Ah, wala. Sigurado kaya. Ang haba pa naman ng bara nyo. Tapos yung may singaw pa yan. Tamo na.
O, tanong mo rin bukas, ito nga muna na eh.
Wow. Kay primer mo no, pangan de tanggang iya kay maka primer. Ne.
Ay, ulwal pa pala, ano pala ngayon eh.
Na?
Ulwal pa nga na.
Wow.
Ano sir, sa dito pa dito, puta na yan.
O mamulwel na ka pa. Detang alawang iya makapulwel. Ne. Kaya nagatalwi may papalang kaya uling pakay kaya pa, hindi pala may kasalino nga alo blocks ka rin.
Napapasok na ba kaya?
Na, wow, alis sa mastanda niya, kanton din eh. Papakanton kaya masali siya relo. Sabi, may puro yan naman, ano yun. Nanito lambot ligay ito.
Pako.
Ah.
Itaktikan pako.
Okay, ni lupa yatang malsa yung palitada. Ya, may akwa yan hanggang ka rin, parehas siya. Magdiretso yung palitado ka rin. Mm. Parang butak si. Patakan mo kayo.
<laughs>
Ayo.
Reko pogi pupulol mo na lang naman eh. Dito ko na rin eh. Watsa mo no timano pututan, taktak mo na lang. Eh mo no babaluktot ne. Pututan nyo na lang taktak. Kaya kay. Kaya pinayan tal.
Okay pa, Kenny.
Wa, ali, kinawa ka sukad kanyang ken.
Okay pa, no.
Aw, oh, pero sakto na yung pala ken eh. Aw. Yung dulo ngayon, pwede yun dinan metong. Eh, oh yan. Aliwa, yung metong pa ken. Katuki na yan, di na niya pa metong pa. Pero itang dulo, ligo pa.
Pinakatanggat.
Wa, danggo, tadwaya pas.
Ah, sige, magbayad pa kayo eh.
Wa, pero yung kay metong, pwede yun dinan yan.
Sige.
Ne. Pwede nang lagyan pala yung pinaka pangalawa pang dulo. Pero yung pinakadulo, wag na muna. Nila. Ay, ayan, meron din tayong tansi rito, yung pinaka-layout natin di sa palitada. Kaya nakuha natin yung layout natin dito sa bulada niya, mga katrabaho. Bali, ang bulada natin dito nasa 90, no?
Mamulada siya.
Ha?
Mamulada siya.
Oh, namumuladas lang. Ayan, meron na tayong pinakatansi, oh. Yun ang basyan na natin sa oh, tol, nakaano rito, oh?
Ano yan?
Nakasampay yung ano mo, yung grinder sa tansi, baka pumasok diyan.
Ah,
Yung, 'di ba, naghulog ka diyan?
wow.
Baka nawala.
Ano nga pa siya?
Hindi niya napansin. Oh, litaw yung ano, yung kay nito.
What?
Duhat.
Ikaw, Pogi.
Oh.
Hindi ito rin mag-welding na yung bako, hindi eh. Yung ano, nasa naman.
<laughs>
Hindi ka welding yan.
Ah, sige. Punta muna ako ng Plaza Luma. Puntahan ko yung mga ano ron.
Kaya ko malaman.
Oh, yung pintor. Wala, ang dami kong iniikutan ngayon. Bali, tatlo kayo rito. Ah, ay, apat. Yung iniikutan ko. Balik na naman tayo sa Plasang Luma, mga katrabaho. Puntahan natin yung mga kasamahan nating pintor doon.
Panananda na kagad ang kami.
Okay, mga katrabaho, ito na, huling balik na natin dito kanina. Nakailang balik na ba tayo dito? Halos nakaapat na yata tayo ng ikot, no? Sa Plasang Luma, dalawa dito, tatlo, dun sa Paralaya, tatlo rin. Ngayon, pag itong hapon na ito, babalik rin tayo para sunduin naman yung mga nagtatrabaho doon. Para makuha natin yung mga gamit, no? Yung dadalhin sa Tarlac bukas. Dahil bukas, Tarlac po tayo. Maaga. Si Kaberlo na bukas, magpo-full weld or kung ano man ang pwede niyang gawin dito bukas, mga katrabaho. Ayan.
Okay po mga katrabaho, at hanggang dyan, maraming salamat po at magandang hapon po sa inyo mga katrabaho.